Diyos Marinaga, Sister L at Mayor Lakay, at ngayong araw na ito, nandito kami ngayon sa bayan ng Daraga Albay na kung saan dito muna nagtungo pasado alauna ng madaling araw kanina ang DZRH Operation Tulong sa panguna ni Mami Binauan na kung saan kami ay nandito sa Villa Alegre Resort at kumbaga binigay na suporta ng ating kasamaan na negosyante na ngayon si June Alegre. At talagang suportado
Oh, si Mr.
Ba?
tayo sa pamamagitan.
President, na-miss ko yan ah.
Si Vice Governor nandiyan pala, ha? Ayan, Vice Governor Jun Alegre, ha?
<laughs> Oo nga.
Good morning.
Yes.
Nandyan ba siya ngayon? Mhm.
Mamaya, kasama natin mamaya. At ngayong araw na ito, Mayor Lakay at Sister L, ay mag-ikot kami sa bayan ng Libon na kung saan yung Barangay Bulusan talagang maraming mga bahay ang lubog sa baha.
Mhm.
At tulungan mamaya, ang partner natin dito yung Police Regional Office Number 5 na kung saan yung mga ambassadress ay ipapadala ni General Andre Dizon na upang ito ay sumayaw at magbigay ng psychosocial intervention para sa mga apektado ng bagyong si Kristine.
Mhm. Mhm. Mhm.
At bukas naman sa lungsod ng Iriga na talagang matindi ang tama ng bagyong si Kristine. Sunod na araw naman ay sa bayan ng Buhi na kung saan tatawid ng bangka sa bayan ng Buhi. Ito yung apektado na maraming landslide at mga bahay na sira, Mayor Lakay Sister L. At ngayong araw na ito, ating makasama si ang negosyanteng si June Alegre ngayon na talagang tumulong sa atin dito pagsalubong sa upang dito na tayo magluto sa ating mga kababayan. At hindi lang ito feeding, Mayor Lakay at Sir L, ito ay meron pang relief goods, ano, mga pagbigay sa ating mga kababayan. Nakakain na sila at may bibigbitin pa ang ating mga kababayan. Si June Alegre may pasalamat sa ating mga kababayan at nabenepisyohan ang lalawigan ng Albay. Good morning, Sir June, si Dear Macalma at Sister L.
Vice Governor, good morning.
Yes, magandang umaga po sa inyo.
<laughs>
Magandang umaga, good morning. Lakay.
Mhm. Maray na agas, Sir June, good morning.
Maraming salamat sa donasyon mong kalahating milyon.
<laughs>
Hello.
Natawa, <laughs> natawa na lang.
Hello.
Ay, hello, ayan. Malinaw ka.